Kailan episode to?
Ano? Pangatlo.
Pangatlo ka agad ah.
Biglaan.
Yo! This is Fuck Up Cycling Podcast.
Pahinga ko, Chara.
Wala nang info-info, kain na agad.
Wala, dahil na agad.
Kain na agad. Siyempre.
Nakadalawang race na.
Ayan, may mic na lang sa'yo, ah.
Panalo, panalo.
Ako, mami lang ako.
Goodies na yan, ha?
Panalo.
Goodies na yan.
Kasama natin ang ano,
Bale, nandito kami.
Saan tayo ngayon?
Kasi sa Senado. Bale, kumakain kami ngayon dito kasi
kanin pate.
Nahanap namin si J B R ito.
ako kan J B L.
Salamat sa papares ni ate.
Hindi,
Libre na.
Oh, libre.
Sponsor yan ni ate. Ano, ano to?
Di yata.
No name pares.
Pwede ba tayo mag-A S M R niyan?
Underground pares ni ate. Sarap, pa- pakita mo yung napaka crispy na ano natin.
Hindi, sabaw itong akin eh.
Yung sabaw dito, saktong-sakto. Man.
Bale, lumapag ang cycling pop-up sa Pista Manila. Pero kumain muna kami kasi nagugutom na kami.
Kasama natin si Tropa.
Par, harap ka dun, par. Ay, dito ka pwesto.
Yan. Yun.
Yan.
Ah, kumabalik si Par.
Gumaling na, gumaling na.
Yun, kinantahan pa ni ate.
Nakakanta pa.
May ano, background.
Diba? Huwag naman.
Huwag di, magka, mag, madadagdagan yung sabaw.
Wag, malayo pa kami.
Wala pa tayong mapag-usapan kasi kumakain tayo lahat eh.
Panis.
Yun. Pag-usapan natin, bakit mahaba ang pila sa Diwata?
Kasi ano.
Tingin ko kasi ano, ah, baga, ano yun, hinahire niya lahat ng pumipila.
Sikat eh. <laughs> Conspiracy.
Meron tayo.
Tangina ng yaman niya nun ah.
Parang kina ano, parang kina-itik.
Oo nga, ano.
Nagko-conspiracy theory. Hindi, kumbaga, siyempre may araw din talaga na konti yung pila.
Hmm.
O sabihin niya, singkwenta kada pipila.
Pila kayo sa akin. Mababa tayo dyan, what?
Ay, ba, ba? Hindi, min. Tangina. Ano lang naman eh.
Ah, conspiracy lang.
Gawin ko kaya yun, no?
Trippy-trippy lang tayo eh.
Ayo, pero ano, kidding aside, no.
Pumipila sa'yo no na.
Gawin ko sa ano yun, no?
Bakit nga?
Sabi.
Hindi, pero totoo kasi,
Kami yung mga taga pumipila sa'yo.
Oo, no?
sa, sa side ng tinda, kapag may pumila na, doon na magsusunuran yung tao, di ba?
Oh, wait lang. Okay.
Hmm.
Totoo yun.
Kaya di ba sabi, kung saan may masarap,
Hmm.
May nakita ko bago ayun sa may ano. Sa may top.
Kasi pag, pag wala pang,
teka, kanin pa puti.
pag alaw tao pa, parang hindi ka masyadong mapapalapit eh.
Oo.
Parang hindi ka mako-curious.
Parang sa palengke lang din naman eh. Ah, katulad dito, di ba?
Hmm.
Magkakatabi din halos yung mga paresan.
Bali pa rin.
Parang palengke lang. Healthy competition.
Kumbaga,
Parang nalugi si ate, ah.
Domino effect talaga siya, men, na pag ano,
Ikaw ba naman, nasa una ano?
Kaya, minsan perks din na ano eh, no? Na yung isang, isang vendor, mad- madaming pumipila. Kasi ibang tao mag-explore din sila eh.
ma-, ma-curious sila, men.
Maka-curious sila sa iba eh. Ba't kaya hindi hindi pinipilahan?
Di ba ito nga, yung sumikat din yung kabila?
Hmm. Dati.
Yung tapat ni Diwata, na bago. Diba, sumikat din siya eh kasi
Hmm. Walang nakain sa kanya.
Ayun na si ano yung kanto eh.
Ay, gago dati, walang nakain sa kanya, di ba?
kasi yung, yung mga naiinip, yung mga naiinip kay Diwata, doon dumidiretso.
Oo.
Encanto eh, no?
And, and nainip tayo Encanto.
Pero, ngayon, <laughs> pinipilahan na rin siya.
Mas malupit yun, Encanto. Eh, Encanto eh.
Huwag ka bastos!
Ito sa Encantadia, men. Ang ina.
This episode three ng Pop-Up Cycling Pop-Up Podcast.
Sug ako ah.
Biglaang podcast lang.
Ah, tungkol sa mga latag.
Yes.
Sa ano, kasi kumakain kami ngayon sa ano eh.
Bet.
Latag din eh. Tama ba? Latag din ba?
Panalo yung overload ni ate.
Tama.
Talagang tinipid sa laman.
Mm.
Ay, hindi tinipid.
<laughs> Gago.
Panalo tayo.
Kaya likot to. Lapit na natin yung mic. Mic.
Paano pag, halimbawa si Chan, ikaw Chan, pag, pag may nakatabi kang nagtitinda rin ng kape, anong mararamdaman mo?
Ha?
Suntok!
Totok ko dyan. Binabypass mo ko ah.
Magtin, ano na lang. Hindi, hindi ako ano.
Boxing ka lang na dyan.
Hindi kong tropa, goods.
Hindi, nasa usapan namin ng mga natuto din ako sa Cavite na na hindi, dapat maging ano kung ba.
Ah, ito na yun naman.
Dati, kami ni Cap, di ba? Kaya di din ako naglalatag sa ano na. Respeto, kumbaga.
So,
Ganun.
sa cycling pop, pop-up kasi, pag yung tinda ng isa, halimbawa nagsama sila sa event, yung tinda ng isa, hindi na pwedeng itinda ng isa.
No, gano'n kami ni Cap dati.
Hmm. Kahit naman ang event ni Cap last, last year ba yun?
Hindi, gano'n nangyari sa amin. Kung sino pinakamalapit, na,
Hati na lang.
Ha? Malapit saan?
kung sino pinakamalapit sa event, siya yung, oo, siya ang hawak.
Sa event, siya ang bababa.
Ganun lang yan. Kumbaga, kuya, sa Cavite, nagbibenta ako doon, barbecue.
Shoutout nga pala kay Nong Ni. Ah, tropa ni Kap. Mahilig yan magpadala sa akin ng items tapos hindi bibilin.
Hmm.
<laughs> Sino yun?
Naglabas ka pa ng ano, ha?
<laughs>
Hindi, nag-shoutout lang tayo, shoutout. Tropa pa rin.
Tama pa rin.
Shoutout lang naman.
Bali, pag magpapadala kayo ng items, bilhin nyo.
Tama. Lalo na kung alam na kung saan galing yung tao.
Saan layo.
Galing pa Romblon yan.
Solid yung taba, oh. Ayokong kainin.
Akin na lang.
So, ikik- ikikwento sa inyo ni Christian kung bakit minsan wala siyang tinda.
Ito mo, ang laki.
Kwento mo yung sideline mo, Nas.
Sideline natin. Um, ito nag-iipunan tayo ngayon. Um,
Hindi, yung ano yung ginagawa mo dun.
ah, nag-ano tayo ngayon. Ah, sa mga event, mga nag-set up, ganun. Kaya minsan wala. Tapos, ayan, kumbaga pagkatapos ko mag-event, nagpapahinga lang mga isang araw, pambawi, tapos, pampakalma lang, pampakalma.
Taba, oh.
Sabay pag, ano, komportable na ako magtinda, doon ako nagtitinda.
Iba rin talaga pag may kinukuha ng ka ng pass money eh, no?
Hmm.
Sa mga nakasama ni Christian, comment nyo, natutulog.
Hello. Eh, magko-comment ako.
Ay, patay tayo dyan. Lagi tayong gising.
Laging gising.
Ming, gusto mo, Ming?
Hmm.
Laki na itong taba.
Pagsahuran na.
Hmm.
<laughs>
Hindi tayo natutulog.
Yun. Hindi natutulog ang balita.
Natutulog man ako nakatayo.
Ayaw niya ng taba.
Ah, nagsawa na siya, men.
E kanin pa po.
Sarap.
Hindi talaga ako pang overload. Hanggang isa lang.
Na, nabubusog ka?
Magkano seven up, te?
Isang daan, may kasama ng mami.
Isa nga din po.
Sanda ng seven up, may kasamang ano.
Oh, may kasama ng mami.
Overload. May libre ng overload.
Oo nga, ano.
Okay na tayo.
Oo, ano, yun pala gawin natin. Seven up, pero may kasamang mami.
Makulit na franchise pala ng Diwata to, ano lahat. <laughs>
Pwede rin.
Ang galing.
Parang yung mga Mang Inasal tsaka Jollibee, di ba?
Ah.
Walang may-ari.
At the end of the day, isa lang din pala sila. Hindi lang natin sure.
Yung nilaban-laban.
Parang, parang P B A.
Pero, bakit?
P B A nga, naglalaban-laban sa finals.
Oo, isang ano lang, kumpanya.
Yung sa kumpanya lang eh. Kaya nga, ano na eh. Kaya nga, alam mo na kung sino mananalo sa finals na to.
Oo, yung mga kanya, yung mga
Sino talaga may-ari nun?
Depende.
San Miguel, pinakamarami yan, San
San Miguel ba?
Dalawa lang naman halos may-ari nun.
Miguel.
Kundi si San Miguel, mera, sila Villar eh.
San Miguel. M V P. Hindi, M V P.
Hmm.
Sa Bilyar ba meron sa ano?
Hindi, si ano, si
M V P pa.
Ano yun?
Mga Manny Pangilinan, oo.
Pangilinan.
Pangilinan.
Manny Pacquiao.
Michael Pangilinan.
si Mino, ilang M.
Hindi, wala na si Pacquiao na M P B L na.
Ah, M P B L pala ano. Ito na, holy water, titikman natin.
Kuha muna tayo ng tubig bago bumalik sa upuan.
Hey, ito, Holy Tower, te.
Papunta ng Pista Manila para kumain. Mas matagal pa tayo sa wala dun sa ano eh, sa meet eh.
Grabe, hindi ako nabusog. Sobrang busog.
Eh bakit nga ba, Wap?
Mas matagal pa tayo wala sa meet.
Ah, grabe, busog.
Iniwan tuloy tayo ni Mado.
Hindi.
Maddox, kung nasa man, nandito kami.
Maddox, pasensya.
Sen.
Nawawala ka kasi lagi, ang liit mo eh.
Di, di iniwan talaga tayo ni Mado.
<laughs> Dox, may kita mo to pagkatapos nito.
Binabash ka na namin.
Grabe, busog ako.
Nasa likod natin siya eh.
At least di ka namin binabackstab.
Pag napanood ni Maddox to, dapat kumakain siya ng mami para pantay lang.
Mami, oo nga ba sa'yo? Grabe.
Sabayan lang.
Para hindi siya magutom. Kasi pag pinanood to, oh,
Bigla ang ano, bigla ang F T.
biglaan yun.
Grabe, parang ano na, parang sarap, panalo talaga dito.
Ano masasabi niyo sa Pista Manila?
Ano, salamat sa sticker nila, tsaka,
Masaya, masaya.
Nakakuha ka?
Hindi mo yan sasabihin.
oh, ayun, nasa bike no.
Tsaka ano, rekta abot, no?
Hindi kami umabot.
Solid.
Oo, rekta abot.
Hindi kami nakakuha eh.
Kasi kung, kung kailangan ko pa mangingi, ba, wala lang, magtatampo lang ako.
<laughs> Gaganda, ang ganda kasi.
Salamat kay nagbigay. Alam ko si Jan Jan yun yung sa F B, nakasalamin.
Hmm. Solid.
Parang konti lang din kasi yung sticker niya.
Grabe ah. Panalo yung ano ni ate.
Ano maglalatag ka dito dyan?
Hindi nga eh. Na ano na din ako eh, na-rush din ako eh.
Pero pwede, no?
Pwede ko gawin yun talaga.
Sabi nga ako sa kanila eh. Maglalatag kami dyan.
Hindi na ako naglatag oh.
So, kita-kits tayo sa soon, May twenty-five.
Sa soon talaga maglalatag ako. Ah.
Ah, maglalatag kami. Lahat yan, may ukay, may sandwich, may kape.
Hmm.
Kahit ano men, pwede yan.
Ah. Yun ang magsa-sandwich.
Ewan ko lang.
Parang wala magsa-sandwich eh.
Kasi bibili na lang ako ng...
Hindi, bibira ako na Nats.
Pastil.
Yun, pwede rin.
Bibira ako doon.
Para mabilis.
Kung,
Sa soon?
Ah.
Pastil na lang.
Kailan soon?
kung kailangan nyo ng butane na stove, meron pa ako dun.
twenty-nine?
Siguro magmemesa na lang ako nun para ka- kalmado lang ako.
Yun, tayo tayo sa soon.
Mesa, pero may bike.
Magpapabira ako doon na.
Oo.
Nasa bike.
Kumbaga yung bike yung pader natin.
Ah, yun. Hindi sa ano.
Paikutin natin, no?
Hindi, ba- bago sila makapasok, bibili mo.
Tama.
May harang.
<laughs> Pwede, pwede, no?
Nakarang apat na bike sa pinto.
Hindi, may ganun, may ganun yung pambukas. Ah, eh, ano yung boom ba yun?
Ay sir, bago pumasok, kailangan may stop.
Ayun, no?
Yo, ganda ng pwesto namin.
Hindi ma-, hindi maganda yung pop-up doll niya.
Pangit yung pop-up niya.
Pag bigla kami nasagasaan ng truck, naka-video.
Ah, ebidensya.
Hmm.
May ebidensya.
Pangatlong podcast at panghuli agad.
Yun.
Text. Maganda dun, no? Ano tayo mga ano?
Ano?
Oh, naka twenty ka na bago mo pinost yung una.
Spot, no?
Pero hindi.
Kamusta yung podcast nyo kay Boards?
Kay Boards,
Sabi ni Kuya Birds, ano eh, hindi, hindi, hindi pa, hindi pa daw niya naikwento lahat eh.
maganda yung mga kwento ni Boards.
Nabitin daw siya eh.
Oo, ang dami naman.
Oo, hindi niya nga nakwento yung maputing e-above eh.
Kumbaga, ay,
Good yun.
Dapat marami tayo kasi doon.
Good yun. <laughs>
Hindi, maputing bagong tropa.
Ayan.
Yung bagong tropa natin doon. Tinanong ko siya about B M X niya. Yung,
Sabi niya sa akin, tinanong mo daw siya sa about kailan siya nag-B M X. Hindi niya na daw matandaan.
Inanat yung kahap.
Pero ang, ang malalaman niya O G si Boards kung taga Las Piñas kayo na nag-B M X.
oo.
Yung event daw sa South Mall na Cobra, B M X.
Vista Mall yata, Vista Mall.
Tagal na yun, two thousand eleven ata, two thousand.
Vista Mall, Vista Mall.
Anong Cobra? Energy drink.
Hindi, South Mall.
Tsaka Vista Mall yata yun.
Nandun daw siya. May video siya no.
Pangina, nagti three sixty pala si Boards, no? Pag ganun.
Birds Light.
Board slide. Pegs.
Hindi pa, marami pa daw siya din naikwento eh. Simula nung,
Di, di ulitin natin.
simula nung seven years old siya.
Boards part two. Kaya na, maganda nga rin yung ganito maikling podcast kasi pwede mong ratratin eh.
Oh, sino?
Pag gumawa tayo ng sampung oras, wala na, boring na yun, diba?
Boring.
Oo.
May kwento na natin lahat.
Ano ba ang pagkikwentuhan ngayon talaga?
Hatiin lang na.
Yung
Wala,
Ano,
ah, trappings lang.
happenings lang. Update lang.
yung pagpunta mo sa barangay kanina,
Yun.
Ah, wala eh.
Ano, kamusta yung punta mo sa barangay?
nag-chat bigla, sabi niya, nandito ako sa barangay, naisip ko,
Wala, wala. Yung barangay ano yun? four twenty? Ah, ano yun?
eight two five.
eight two five. Wala talagang action, mahina. Kasi kung, kung pwede na si Bakin si ano dyan, sino nga yan?
Ngayon, sa mga tropang
Kagawad.
Kagawad.
Kagawa.
Si Kagawad ay tulog. <laughs> Tangina.
Ngayon, i-repost namin yung bike ni Chan sa mga makakita raw ng Maynila.
Tulog si Kagawad. Kagawad. Baka yung mga tauhan mo dyan ay mga chuwariwap. Mga alam mo na.
Tsaka kung magkakagawad kayo, huwag kayong mukhang magbabasketball.
Oo.
<laughs>
Para kayong sasabak ng liga eh.
Kaya nga, si Kagawad, baka naman, para hindi na nauubusan ng
Naka-jersey, naka-short.
Sa barangay.
magnanakaw sa hood niya, men.
Oo.
Tangina.
Kala mo bahay lang yung barangay eh.
Kumbaga, wala. Kailangan talaga, kailangan mo rin maging maayos talaga sa ano mo.
So, kamusta yung ano, P W D na muntik mo banatan? <laughs>
Sino yun?
Munti ka na mag-friendly fire, men. Umiinit na yung ulo ko kanina. Tangina.
Balita ko, ano ah.
Siya ba yun?
Oo.
Siya talaga?
Hindi, hindi siya eh.
Balita ko, pinasiwas ko mga gamit niya.
Oo, men, nainis din ako.
Nasa video yun. Upload ko.
Kasama ka ba niya?
Pinapunta niya ako dun sa plaza na ano, ginaganon niya yung karton, oh. Yung unan,
So, tawagan natin si Maddox.
tinatapon, men.
Natapon ko kasi,
Parang naglabas ng galit si Christian eh. Dito ka natutulog ah.
wey, na, na, ang nakuha ko lang sa ano niya, twenty-five pesos.
Hindi pala siya.
Salamat, nakabawi rin ako.
Hindi pa, hindi, hindi pa tapos yun.
Kala ko nga magagalit yung isang natutulog dun eh.
Hindi, ano eh, kumbaga nandun na rin ako, medyo naiinis na yun. Napupuno din ako eh.
Kaya, gusto mangyari niya yung lalaki rin sa kanya, baka sa sama sa amin.
Yun, yun.
Ilang minutes na kaya to?
Gago, paano, paano magiging boss namin? Baka palo ko sa kanya upuan niya.
Grabe yun, parang walang ano yung barangay nila. Walang ano talaga, walang pumapalo up, oh, walang responde.
Walang responde.
Wala nga eh.
Sig- kailangan talaga, men, kasi ano eh, bi- bilang kagawad, kailangan mo rin ano eh.
Tsaka yung...
Kagawad ba yung namamahala sa mga ano, sa hood, mga ganun.
Oh. Nasa picture siya ng ano eh, yung mga kagawad eh.
Kapitan eh, no? Oo.
Tsaka wala silang tricycle.
Oo. Pag atakbo, ang bilis hanapin eh. Ah, kumbaga, ang daling lapitan eh. Pag tumatakbo eh, no?
Oh, sim.
Pag nanalo na, tangina na. Wala na eh. Nasa Baguio na daw eh.
Saba, bakasyon eh.
Wala, wala.
Balik tayo sa hustle mo nung netong ano. Kamusta sa Lucban? Balita ko, ah, baba mo lang, homeboy.
Wala eh. Maganda naman. Masaya pag
Nakita mo yung Mount Mayon?
ah, masaya talaga pag ano eh, yung mga katrabaho mo, ano eh, kalmado lang eh.
<laughs> Goodies din, no?
Oh, kalmado.
Tsaka hindi nagmamariwana.
Yun.
Hindi nagmamariwana. <laughs>
Don't weeds sa work na.
Pwede naman. Ay, pwede pag ano.
<laughs> Pwede na, huli! Huli!
Pwede naman pag, pag legal na, pag legal.
<laughs> Pagligalo.
Pag, ah, ngayon bawal pa eh.
Eh, tsaka may time.
May time dyan, maghintay kayo.
Tsaka piliin nyo sino yung kasama nyo. Hindi yung basta-basta kayo bibirat.
Kaya nga. Uh, hindi yung natutulog ako, nakaamoy ako. Eh di naka-second hand ano ako <laughs> dyan, di ba?
Naamoy eh.
First hand na nga.
Naka-second ano, eh, eh di nakahipak na rin ako na, di ba?
First hand na, second hand pa.
Naka, ano na din ako, naka-load na din ako.
Nauna nang humipak yan.
Tsaka, yun. Masaya, masaya.
Pitin natin ulit.
Mababait yung katrabaho mo pag ano. Mabait eh. Kaya ano eh, di nakakapagod eh.
Bali, ang title natin parang ano,
Bigla ang podcast.
hassle pa rin.
Halo-halo remix, mga ganun.
Ang podcast sa Paresan.
Biglaan. Paresan.
Para sa ni ate.
Yun.
Na masarap. Yun, no?
Masarap ang parisan. Shoutout sa parisan nila ate.
Panalo to.
Te, ano, par ano parisan nyo, te?
So, pag
Pares namin pangalan.
Hmm.
Apo.
Ano ba pangalan natin dito?
pares.
May dami nagtatanong.
<laughs>
Kami na lang kaya magpangalan, te.
Kayo na lang?
Pares.
Sige nga.
Ayun, oh, bigyan natin pangalan sila ate.
Ate Marlene.
Ate Marlene.
Ate Marlene.
<laughs> Parisan ni Ate Marlene.
Hindi naman namin pangalan yun.
Ay. <laughs> Bakery pala yun. <laughs>
<laughs>
Ano ba? Ano tayo? Anong pares niya?
Ano ba ibang pangalan yun? Yung parehas din sa ano?
Ah, ano ba? Lovers? Mga ganon?
<laughs> Ay, lovers, walang lovers.
Oh.
Lovers na lang, te.
Ah, uh,
Ganun.
Lovers in Paris.
Lovers in Paris.
<laughs> Puta na gagi.
yeah.
<laughs>
Gagi, meron na ata nunas eh.
Meron na ba? Meron na.
Hindi. Kasi may diwata, may ano, may kanto. Ganun, ganun lang. Hindi yung lovers, lovers na yan.
Ano na lang tayo, te? Kapre.
Kapre.
Kapre na
Duwende.
Nuno na lang.
lang.
Kapre ba kami?
Duwinde. O yun, Duwende na lang.
The twenty-five.
Duwende pares.
Kami kapre, ang liit namin eh.
Ano na lang? Ah, ano?
Duwinde.
Snow White at Seven Drugs.
Snow White. <laughs>
Dalawa lang kami.
Te, Snow White na lang.
Snow White.
Snow White.
Hindi.
And
Ito si puro diwata dun eh.
Oo nga naman.
<laughs>
Puro Peter Pan dun eh, mga ano eh, diwata eh. Dito naman. Dito Snow White. Ano, ano?
Snow White and the Seven Pares.
Snow Mommy.
Ano? Snow White and ano, Seven Up. Yun. Seven Up. <laughs>
seven Up na may libreng pares.
Pero legit, kung nagugutom na kayo, dito na kayo kumain. Tangina na.
Walang
O,
Pipila, pipila pa kayo doon.
pila.
paglagpas nyo ng Senate,
Kumbaga pa, pag nandito ka parang R F I D. Dire-diretso lang.
yung
Lagpasan nyo si Diwata. <laughs> Yun ang pinakamainam. Lagpasan nyo si Diwata, makikita nyo si Ate Marlene.
paggaling kayong M O A, yung unang pares.
Yun ang paresan.
Oo.
Gaya, tama ba? Basta makalagpas ng tulay ng dampa.
Pag, oh, ito.
Bukas pila na dito.
Bukas.
Pila na yan. Hanggang ano na yan, Star City na yan.
Te, kilala mo kami, te?
<laughs> Yun lang.
<laughs>
Wala, wala pa nakakilala sa atin ba?
<laughs> Kaya walang mo pila sa amin eh.
Ano?
Hindi pa kami kilala eh.
Hintayin mo kami makilala, te.
Pag naglalatag kami, nakahubad eh.
<laughs>
Ah.
Oo.
Ah, magpakilala. Shout out.
Pakilala kami, ako nga pala si Dino.
Uh,
Ako nga pala si Bilance.
ako nga pala si
Ako si Vince.
Christian.
Ano ba?
<laughs> Si Guys, anong pangalan ni Kuya?
Si Kuy, si Kuy, si Kuy.
Pilay.
Ay, Pilay. Siya nga pala si Yalip. Galing pang Bicol yan.
Uwi pa ng
Si Galing,
<laughs>
Marikina.
galing Bicol.
Iba yun, par.
Ay, ay, sino din pala.
<laughs> Pag, pag uwi dito, nakawili.
Dip! Bum Dip, balik ka na dito. Kakain tayo sa paresa nila ate.
<laughs> Yun, Deep, namimiss ka na namin, Deep.
Miss ka na namin.
Tsaka wag kang parinig ng parinig kay Bike P H.
Yun.
Sasabihin mo ba naman, Bike P H, ano na?
Dip.
Putang ina.
Andito lang yan sa ano.
<laughs> Hindi ito.
Bilang ka lang ng mga isang daang dangkal mula kay Diwata. Dangkalin nyo.
<laughs>
Uwi na rin, mga ate.
Makarating kayo dyan.
Hindi, pero solid.
Solid, solid. May energy na ulit ako eh.
Bawi ang gutom. Bawi ang gutom. Pwede na ulit tayo makipagkwentuhan.
Tsaka nakakagaling siya ng sakit, di ba?
Oo.
Nakakagaling.
Eh, gumaling ka naman, di ba?
Kanina nilalagnat eh.
Oo, ako gumaling. No? Nawala nga yung sakit ko eh.
Pwede na, pwede tayong mag makipag-bike meet.
Ay, na, nilalagnat siya. Si, si Kuis, nakakagalaw na yung kamay niya kasi sumemplang siya, oh.
Maraming salamat.
Oo.
Kasi,
May, may knee pads na agad si Kuis.
na, kumbaga,
Elbow pad.
Naipagalikan sa semento eh.
ang sarap.
<laughs>
Maraming salamat. Ito ang biglang Cycling Pop-Up Podcast.
Masarap. Thank you, thank you.
This Fuck Up Cycling Podcast and this biglaang podcast natin.
Sa pesta ni... Dito lang yan sa Snow White.
Una namin gustong i- magpasalamat sa Sweet Drug kasi maganda yung location.
Oo.
Tsaka sa, tsaka sa Dash.
La last time, yun, last time. Dash Coffee, maraming maraming salamat sa suporta.
Oh.
Oo.
Palagi.
Dito, dito lang. Dito, thank you rin kay ate.
Shoutout kay Tito at kay Tita.
Uh,
Yun.
Next time, libre na kami dito.
pag sumikat na si ate, hanapin niya tayo. Talagang,
Pauwi na sila.
Shoutout sa mga tropang Las Piñas. Rock up.
Hindi, mga iba ata yan.
Hey, mga tropa mo.
ba yan, eh, ba yan?
Yung matangkad, no?
Ah.
Kala ko nga si Denzel eh. Yun, salamat. Pwede natin i-end.
Ah, thank you, thank you.
Shout out Bordado Compound.
Hindi, wag mo na patayin.
Hello, hello, hello.
Tayo natin si Maddox.
Ano sabi niya? Hindi na, tara na, punta na tayo doon. Kaya tapos na yung bike fit bago pa tayo sumunod.
Baka